Okay, so maraming salamat po and standby lang Kuya Lito at narito po may mga kasama po kayo. Gusto ko rin pong batiin sila ng isang magandang umaga. Ayan. And bukod ho sa kayo, ilan may mga kasama? Anak niyo po, di ba sa Goin Bulilit?
Oo, si Carl. Ay, hindi siya...
Kasama niyo po?
Actually, gustong-gusto niya sumama.
Opo.
Pero mayroon kasi siyang taping ng ano eh, ng ano ba to? Station ID ng ABS-CBN.
Ah, okay. Opo, opo.
So, sabi ko sa anak ko, nak, huwag ka na sumama kasi alam mo, almost 10 years na ako dito sa industriya.
Mhm.
Almost 12 years na ako sa industriya, pero ni minsan hindi ako napasama sa station ID ng ABS-CBN.
<laughs>
<laughs>
Kaya napakalaking oportunidad na mapasama ka sa station ID ng ABS-CBN.
Oportunidad. Dapat huwag siyang mawawala.
Dapat hindi siya mawawala.
Oo. Mm.
Kaya yon, so ako lang mag-isa, si Tito Jing, tsaka si Kong yung bumiyahe papunta rito.
Aha.
So nandun sila sa Manila ngayon.
Mhm. Okay, so hanggang kailan po kayo dito sa bayan ng Bongabong, Idol Lito?
Siguro ano, plano ko actually sa bukas ng hapon, akyat ako ng Baguio kasi bibisitahin ko ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao.
Mhm. Oo, nandun nga, nandun.
So siguro baka mamaya madaling araw balik na rin ako ng Manila, then pahinga ng konti, akyat ng Baguio.
Mhm.
At kasi magre-recording kami ni Manny Pacquiao nung kanyang bagong entrance song para sa laban nila ni Mosley.
<laughs> Okay. So yun nga po, doon na rin po dadako yung question ko. Meron ho ba kayong latest na kanta ngayon na ilalabas sa market o ayun dati pa rin?
Hindi, actually, yun nga, kaya ako pupunta ng Baguio kasi mag-recording kami. Ito yung pinakabago at pinaka-latest na ginawa ko sa kanya na hindi pa naririnig ng sambayan ng Pilipino.
Mhm. Opo.
Ito yung Team Pacquiao. Team Pacquiao.
Team Pacquiao. Aha.
Theme, para Team Pacquiao.
Ah, parang team. Parang Team Pacquiao talaga siya.
Oh, para to sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta kay Manny Pacquiao sa loob at labas ng ating bansa.
Mhm.
At pag ito'y kinanta, parang pwede mo rin kantahin dahil kanta mo to para sa ating idolo, parang gano'n, para sa bayan.
Bayan.
Okay.
Yun.
And syempre, alam naman natin na halos lahat ba ng kanta ni Pacquiao kayo po yung gumagawa? Yung mga pinasikat niyang kanta.
Oh, halos lahat nagsimula yan doon sa yung para sa iyo ang laban ko.
Opo. Oo nga, oo. Diba?
Tapos yung pinaka-latest niya na sikat, yung Lahing Pinoy, yung Pilipino, Pilipino, Pilipino ang lahi ko.
<laughs> Lahing Pinoy. Aha. Aha.
Ayan.
Actually, may copy kami nun.
Actually, gusto kong baguhin yan eh.
Mhm.
Mindoreño, Mindoreño, Mindoreño ang lahi ko.
Oh, pwede! <laughs> O ba't nga po hindi kayo gumawa ng song na para talaga sa Mindoreño, sir? And I know naman, pag kayo ang gumawa, kahit ng mga talagang kumbaga talagang sumikat ng husto yung mga ganong klase ng kanta, eh, isa kayo sa mga haligi ng, di ba, parang ano ang tawag doon sa mga novelty songs, di ba po?
Novelty songs. Hindi, mayroon na kaming plan na gumawa talaga ng isang awitin na talagang pag narinig nila is para sa bayan natin dito sa ating lugar ng Mindoro.
Opo.
So, Siguro sisimulan ko na to soon para at least every time na pag narinig nila tong kanta na to, alam nila na para sa Mindoro, parang
Mhm. Para sa At syempre parang excited po ako doon para sa sign on and sign off ng radyo natin. And kahit na po ng Hot FM Roxas, eh, lagi po kasama po talaga siya doon. And pinapromise ko po yun.
At saka gusto ko palang i-congratulate tong radyo natin ha. Kasi last time na pumunta ako dito, hindi pa to ganito kaganda eh.
Mhm. <laughs> Salamat po!
Pero ngayon parang feeling ko nasa Manila ako nag-i-interview.
Yes!
So, maganda, malamig.
Oo. Opo, opo.
Tsaka, dapat makarating sila rito.
<laughs> Salamat po.
<laughs>
So, sobrang saya ko kasi mismo kayo po nagsalita noon. Eh, Mr. Lito Camo pa nagsalita. So, proud na proud po ako doon.
Thank you, thank you.
Opo.
Recorded yun.
Opo, ayan.
<laughs>
<laughs> Opo.
At saka nga pala, ano, alam mo kanina umaga, gusto ko lang pati ito magpasalamat, ano.
Sige po. Go, go po.
Paggising ko ng umaga, nakita ko may miss call si Gob.
Mhm.
Eh, siyempre, tinawagan ko, sabi ko, "Gob, kamusta?" Ganyan. Eh, sabi niya, "Ito, nasa simbahan pa ako."
Mhm, mhm.
Tapos, pagkatapos niya magsimba, tumuloy sa bahay. Eh, grabe, as in, napaka-cowboy nitong ating gobernador.
Opo.
Alam mo ba kung bakit?
Mhm. Mhm.
Ang hinanap niya lang is kung meron daw akong tuyo at saka kahit piniritong itlog.
<laughs> Opo.
Sabi ko, hindi, hindi, hindi.
As hindi talaga nag-demand ng mga primera klaseng pagkain.
Kasi usually, di ba, piyesta ngayon, so kailangan puro mga karne-karne.
Mhm.
Actually, meron din akong konting handa ron. Pero mas kinain niya yung, alam mo yun, yung tsaka kape.
Tuyo. Opo, opo.
Oh, kasama niya yung kanyang may bahay. So, tsaka mga kasama niya.
Mhm.
Talagang, Gob, maraming maraming salamat sa pagdalaw mo sa bahay. At siyempre, hindi lang yan ha, pati si Congressman, siyempre, magkasama kami buong maghapon, dumiretso kami sa bahay niya.
Mhm. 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 Mhm.
Kagabi, tumambay rin siya sa bahay. Ang tagal.
Mhm.
Tsaka kasama rin namin yung mga kaibigan niya, mga kadikit niyang kaibigan dito sa bahay. Kwentuhan lang kami.
Mhm.
Talagang, alam mo yon, proud ako bilang kababayan ni Congressman kasi lagi ko siya nakikita sa TV na hindi lang siya basta congressman.
Mhm.
Talagang pinipilit niya na may gawin para lang ipakita sa mga tao na hindi kayo nagkamali na sa pagpili sa akin.
Kumbaga may boses po talaga siya. Napapanood natin.
Kaya ko, congratulations. Tuloy, tuloy, tuloy lang yan. At alam ko, mas lalo kang mamahalin ng mga tao.
<laughs> Opo.
Tsaka siyempre, gusto kong batiin din yung ating mayor, si Mayor Bobo Tumali.
Mhm.
Mayor, happy happy fiesta sa'yo at sa sampu ng iyong mga ng pamilya mo. At ang ating vice mayor na si Vice Mayor Alpi.
Mhm.
Vice, bait niyan. Happy fiesta.
Mhm.
At siyempre, kanina, alam mo, magkapit-bahay lang kami ni Konsehal M.
Opo.
Enriquez eh.
Number one
Opo, opo.
Oo, kasi yan ang number one councilor natin.
counselor natin.
Siya rin yung gumawa ng bahay ko, kaya talaga medyo dikit kami at kumpare ko yan.
Okay. Sige po.
Gusto ko magpasalamat kaya sa ating mahal na konsehal na si Konsehal M. Enriquez sa Hindi lang sa personal, sa alam mo yun, lagi kami nagkakakwentuhan yan.
Mhm.
Marami, marami siyang plano na tumulong.
Mhm.
Sana pagpatuloy mo yan, yung pagtulong mo sa ating mga kababayan dahil talagang mabait na tao.
Mhm. Mhm.
Ang mga bisita.
At siyempre, kanina, pumunta ako sa bahay niya.
Opo.
At nabalitaan nila na pupunta ako sa radyo natin.
Ayun!
Sabi ng mga bisita niya doon, "Sir, baka naman po pwede mo kami batiin."
<laughs> Okay, wala pong problema.
Okay lang ba batiin ko sila?
Sobrang
Go!
Lahat sila nakikinig ngayon.
pwedeng-pwede po.
Okay?
Yes, good morning po. Maraming salamat sa pagtutok sa radyo natin.
Lahat ito, bisita to ni Konsehal Emmy.
Opo, good morning.
Okay? Si Kapitan Francisco and Company ng Barangay Ugbot.
Opo.
Yan, nandun sila ngayon. Nakikinig. Si Kapitan Ibanez and Company ng Barangay Kaligtasan.
Mhm.
Si Kapitan Mando and Company ng Barangay Anilao. Ayan, nandyan po sila ngayon.
Mhm.
Kay Kapitan
Pahilan. Nelcar Pahilan.
Nelcar Pahilan.
Pahilan.
So, nandun din po sila kay Konsehal Emmy ng Masagisi.
Masagisi.
Kay Kapitan Pakig and Company ng Barangay Santa Cruz.
Pakig. Sa Cruz.
At si Kapitana Elsie ng Barangay Ipil. Ayan.
Mhm.
At siyempre si Kapitan Valdez ng Barangay Sagana, nandun din
Sagana.
Mhm.
po. Si Kapitan Boy Gaan ng Morente,
Ng Morente.
Morente. Good morning,
Sa mga
ayan, nandun din po.
Kap.
konsehal.
At sampu ng kanyang mga konsehales at ng lahat ng mga marami rin siyang mga kasamang taga Morente, kaya hi sa inyo lahat. At siyempre, once again, happy fiesta sa ating mahal na mayor na si Mayor Bobot, Vice Mayor Alpi, sa ating mahal na congressman at masipag at palaban na si Congressman Ali Umali, at sa wala kasing bait.
Bobot. Mhm.
Alam mo, ngayon lang ako, ang dami ko nakilala mga gobernador eh. Ito, kay nakasando ka, nakatsinelas ka, yayakapin ka nito.
Mhm.
Gov PA, maraming maraming salamat. Kumpare ko to ngayon eh. Oh. At siyempre sa ating ex-mayor na si ex-mayor Alex Enriquez na laging sumusuporta rin.
<laughs> Mhm. Mhm.
Sa lahat ng plano, mapapamilya man yan o anong bagay, pag may gusto kang itanong, sasagutin ka niya.
Mhm.
Ayan, ex-mayor, happy fiesta sa inyo lahat. At sa lahat ng mga kababayan natin.
Ayan, so sana po eh napakinggan nyo yan ng buong buo and once again, ang Radyo Natin FM family ay masaya and natutuwa sa pagpasyal at pagbisita dito ni isa sa mga idols ng mga Pinoy, di ba?
Hindi, nagkakita ng
Pagdating sa kantahan at paggawa ng mga novelty songs, Lito Camo. Baka may gusto pa kayong ihabol.
Oo nga, actually may nag-text eh.
Nasa inyo po yung oras.
May nag-text, okay.
<laughs> Opo.
Nag-text yung mga teacher ng mga taga Morente Elementary School.
Yes, good morning, good afternoon.
Nakikinig rin sila ngayon.
Nandun din si
Aha.
Oh, nandun din sila kay Konsehal.
Konsehal Amy.
Tsaka si Army, si Jane,
Nandun
Aha.
si Jomari Aguilon, di ba?
Anak niya eh.
Tsaka si
Pao, Chano, si
Si Madam Che. Si Madam Che.
Mhm.
At saka si Pau, anak ni Kong, at saka si Chano Umali.
Mhm. Okay.
Chano! Ayan, happy fiesta sa inyo lahat. At syempre, sa radyo natin, maraming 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 salamat sa radyo natin sa kanilang pag-imbita dito sa akin.
Okay. Yes! <laughs>
At sana mas sa susunod, mas malaki pang baka building na to.
Mhm. <laughs>
<laughs> At syempre, masayang-masaya ako dahil siguro ito na yung magandang nakikita ko na aasenso itong bayan natin kasi umasenso na yung radyo natin.
Mhm. <laughs> Maraming salamat po.
Yes!
Ayan.
And hayaan nyo, basta po kayo may mga latest songs or latest updates, just simply contact us lang po. Play po agad natin yan, di ba?
Okay.
Opo, basta meron.
Okay. Salamat, salamat. At sayang, oo nga pala. No? Kaya mo, exclusive dito sa radyo natin. Unang-una maririnig yung kanta ni Pare Pacquiao, okay?
Oh, yes, thank you. Sana po isama nyo rin po yung Hot FM Roxas.
Okay.
Opo. <laughs>
I-email ko sa'yo. I-email ko sa'yo.
Yes, sir. Okay po.
Pagkatapos niyang i-record, pagkatapos namin i-mix, babatuhan kita.
Yes, thank you po.
Imagine mo ha, dito pa mauna sa Mindoro maririnig.
Yes. <laughs> Salamat po.
Naka-record po, recorded.
Okay, so Idol, alam ko napaka-busy nyo at alam ko sasamantala nyo ng pagkakataon na mabisita lahat ng mga pupunta.
<laughs>
Alam ko marami nag-iimbita sa inyo. Last message po para sa ating mga kababayan na nakikinig ngayon dito sa Radyo Natin FM.
Ayan, isang masayang happy fiesta po sa lahat ng mga kababayan ko dito sa Bongabon. At sana po sama-sama tayong sumuporta para sa ikaunlad ng ating bayan. At huwag po natin kalilimutan na magpasalamat sa Panginoon Diyos sa lahat ng biyaya na ating nakakamit. At mabuhay po kayong lahat. Happy fiesta sa lahat.
Okay, maraming salamat po. Live na live dito sa 103.7 Radyo Natin FM. Dito pa rin sa RNFM Top 10 Weekly Countdown. At syempre naman, abangan nyo po yan ha. Tulad na po sinabi, abangan nyo po ang naipangako at talagang aabangan ko yan, aasahan ko yan na dito unang mapapakinggan sa RNFM ang Team Pacquiao na kinumpose po ni Lito Camo. May pahabol po!
Oo. Oo, meron. Kanina pa yung pahabol. May nag-text. Actually, katabi ko lang yung nag-text. <laughs> Kasama